Isang mapagpalang araw po sa inyo guys, kamusta po kayo diyan? Nandito na naman kaming tatlong magkaibigan ang magbibigay sa inyo ng saya kapag kayo nalulungkot. Kaya hayaan nyo kaming pasayahin kayo guys para mawala yung mga problema sa buhay, stress sa buhay. Kaya guys, panibagong araw, panibagong sakay na naman tayo. Kaya let's go. Kaya ano pang hinihintay ko guys, samahan nyo kami sa aming adventure. Let's go! Panibagong araw na naman tayo guys, panibagong sikat ng araw. Pagkatapos nga pala natin guys pumunta sa ating harap ng bahay diyan, agad na kami nagpunta dito sa parkingan ni Let's Go. Kami lalakad. Hindi nga pala guys kasama dyan yung aking nanay kasi daw may gagawin daw siya sa bahay. Si tatay nga pala guys muna ang ating kasama diyan. Sabi niya sa akin, galing na daw ang kanyang rayuma, kaya niya daw itungtong to sa putik. Kaya guys, kung napapansin nyo, may dala tayong kabilyada diyan. Yan nga pala guys yung sasakyan ni tatay, magdedala siya daw siya ng ulam pang uwi daw sa bahay. Wala pang isang minuto, 24 minutes and 1 seconds. Wow! Napakabilis nga pala guys yung ating bangka dyan na si Let's Go. So, condition na condition talaga siya at di na daw siya nagkakasakit. Pagkarating nga namin guys, naglakad-lakad lang kami dito papunta doon sa ating pagkukunan ng talaba, in English, oyster sauce. Wow! Ilang sandaling paglalakad natin guys at medyo malayo din. Nandito na pala kami sa pagkukunan natin ng talaba. Grabe guys, napakadami nga palang talaba dito guys. Sa Perensa nga pala yun guys kung tawag dito. Paki-comment naman sa inyo kung anong tawag dito. Dito nga guys sa punto na to, pagkababa namin sa pilapil ng mahal nating kaibigan niya na si Kulot, meron agad siya nakita isang napakalaking talaba guys. Hindi rin tayo nabigo dito guys, napakadaming talaba at dikit-dikit lang siya at sama-sama sila diyan guys. Nakadikit nga lang pala yan guys sa may prensa, sa mga bato at sa mga kahoy din guys. Makikita nyo guys yung ating mahal na kaibigan niya na si Kulot, kumukuha na siya ng talaba. Hindi rin nga pala guys biro ang manguha nito, kailangan mo magdala ng matitigas na bagay para makuha yung talaba natin. Delikado rin nga pala guys manguha nitong talaba kasi minsan yung talaba natin nasa putik, maaari mo siyang matungtungan, masugatan ng iyong paa. Minsan naman guys yung mga talaba natin nasa mga nakadikit lang yan sa mga bato, maaari din masugatan niyo yung kamay guys. Kaya dahan-dahan lang, doble ingat sa pagkuha nito guys. Dito nga guys, kung napapansin nyo, dito ako kumuha sa loob ng prensa. Grabe, napakadami ko nakikita dito ng talaba at nakadikit lang siya. Kailangan talaga ng doble ingat, baka masugatan yung kamay natin. Napakalaki nga guys yung nakuha ko din talaba. At napakasarap nitong ihaw. Let's go! Dito nga guys sa punto na to, tinawag ko yung ating mahal na kaibigan si Kulot. Nagpatulong tayo. Sabi ko naman sa kanya, napakadaming talaba dito at napakalaki ng mga talaba dito at nakadikit lang siya sa mga bato. Kung nakikita nyo guys, yan yung talaba natin, nakadikit lang talaga siya. At humihinga pa siya dyan guys, kaya madali natin makikita at makukuha. Ito namang ating mahal na kaibigan na si Loloy, meron din siya nakita at napakadami daw talaba, nakadikit lang daw sa mga bato at sa mga kahoy at nagatipon-tipon daw sila doon sa may putikan. Kung nga guys sa punto na to, nung marami-rami na ating manakuha, napagdesisyon na namin na ng mahal nating kaibigan na si Loloy na magluto na at mag-food trip na din dito. Let's go! Grabe guys, ang hirap namin itungtong yung aming paa sa putik kasi guys, kapag natatapakan namin talaba diyan, nasusugatan yung aming paa. Let's go! Kaya napagpasyahan namin na magluto na, mag-food trip na rin guys. Ito nga pala guys yung mga nahuli natin. Grabe, napakasarap nito at napakalinamnam nitong ating mga talaba, sariwang sariwa. Let's go! Nung marami-rami na at sapat na para sa atin sa pag-food trip natin guys. Dito naman guys ay nagsimula na ako magdupong dito. Ihihawin nga pala guys natin yung ating talaba dito at napakasarap nito guys. Kalimutan nga pala namin guys yung binili naming uling kaganina, yun siya ang gagamitin natin sa pang-ihaw natin dito sa talaba. Pero ayos lang guys, hindi rin kami nabigo. Nakakita nga pala kami guys ng bunot diyan, sakto-sakto rin to sa pang-ihaw natin ng talaba guys.
Naalala ko nga rin nga pala guys, nung mga bata pa kami magkakaibigan, sinasama nga pala kami ng mga tatay namin para manguha nito. Ito rin nga pala guys yung pinakamahirap na kunin dito, yung pangunguha ng talaba at hanap buhay dito ng mga tao. Kailangan mo rin talaga guys magsagwa ng malayo para makakita nito. Siyempre, kailangan mo din talaga ng sipag at tiyaga at sakripisyo. Balik tayo guys, pasensya na kayo, napahaba yung kwento natin. Dito nga guys sa punto na to, bubuksan natin yung iba nating talaba at aalisin natin yung laman at ikikilawin natin guys. Napakasarap nito guys kilawin at napakataba ng ating talaba at napakasariwa. Let's go! Sobrang tataba ng ating mga nakuhang talaba guys, napakasarap nito. At dito nga guys sa punto to, nung nakuha natin yung mga laman, hinugasan lang ng ating mahal na kaibigan dyan na si Kulot. Let's go! Oo nga pala guys, dito nga guys sa punto na to, nilinisan lang ng ating mahal na kaibigan dyan na si Kulot. Kasi guys, sa pag-alis natin ng talaba kaganina, habang natin tinutudtod yung ating talaba, ay naiwan kanyang mga basag na shells. Kasi guys, delikado yan kapag kinakain natin. Let's go! Grabe, napakataba ng ating talaba. Dito nga guys sa punto to, pagkatapos natin linisan yung ating talaba, dito naman nagayat yung ating mahal na kaibigan na si Loyloy. Let's go! Kikilawin nga lang pala natin guys yung ating mga nakuhang talaba. Grabe guys, napakasarap ng ating mga nakuha kasi guys, sobrang tataba ng ating nakuhang talaba. Grabe. Hello guys, let's go! Lagyan nga rin nga pala natin guys ng sibuyas yan, bawang, tsaka luya guys, na pampasarap sa ating kikilawin na talaba. Let's go! Pagkatapos natin ilagay yung ating mga sibuyas yan at tsaka luya at tsaka bawang, sinunod naman itong paminta at suka guys. Napakasarap nito guys. Hello guys, sobrang sarap nito. Let's go! Nilagyan rin nga pala natin guys ng dalawang pirasong kalamansi na pampasarap sa ating kilaw na talaba guys. Grabe, kita nyo yung mga talaba natin, napakatataba at napakasariwa nito. Sunod naman natin lagay yung ating asin guys. Napakasarap nito, pampasarap din sa ating kilaw na talaba na pampatimbang sa inyong pagmamahalan. Let's go! Let's go! Let's go! Sweet! Yun, let's go!
And guys, bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo kay Lord. Taas. Lord, maraming salamat sa pagkain na ito. Basbasan niyo ito at pakalinisin at bigyan ng kalakasan sa amin, Lord. Salamat po sa buhay, sa mga pag-iingat niyo sa amin pag kami nagba-vlog, kami lumalakad sa pag-vlog, iniingatan niyo kami. Marami pong salamat sa blessing. Yan lang po at maraming salamat.
Amen! Let's go!
Uy, sarap.
Ano? Talaba. Uy. Sarap nito. Sarap din, oh. Mano mga sibuyas at ano, luya at sili. Bawang pala. Uy, sarap.
Okay, talaba natin ito. Lagyan natin ito. Ayan o, umaapaw. Sarap na.
Kung napapansin nyo sa amin guys, dalawa lang kami ni Kulot na kumakain. Wala nga pala dyan yung ating kaibigan na si Lord. Sabi niya sa amin, siya daw muna yung magbibideo sa amin. Kasi guys, sabi sa amin nagbibideo sa amin, nagkasakit daw siya at nilalagnat at sumasakit yung ulo. Kaya daw siya ay magpapahinga muna. Kaya sabi namin sa kanya, sa ibang araw na muna siya sumama at magpahinga muna at uminom ng gamot at magpagaling. Let's go! Dito nga guys sa punto na to, kung nakikita yung ating mahal na kaibigan na si Luli, kumakain siya. Yan nga daw, napakasarap daw ng talaba. Sabi niya sa akin, let's go! Grabe guys, napakasarap ng ating mga ipinotrip dito, kilaw na talaba at sabayan pa natin ng magandang tanawin at payapang lugar dito guys. Napakasarap talaga guys. At dito nga guys sa punto na to, nagtikim uli ako ng ikilaw na talaba natin guys. Grabe, napakasarap nito pala sa kanin guys. Ayan oh. Wow, sarap daw. Let's go! Napakasarap talaga guys nung ating talaba diyan kapag sariwang sariwa at bagong huli natin. Iba yung lasa niya guys, napakalinam, lasang-lasa talaga yung talaba niya. Lagyan pa natin ng masarap natin mga sangkap diyan guys, na kilaw nating talaba. Let's go! Ito naman ating kaibigan na si Kulot, napakasarap daw ng kilaw. Paborito niya na daw itong kilaw na talaba, kaya tinikman niya guys, napakasarap daw eh. Yan oh, napakasarap, let's go! Lubos po kami nagpapasalamat sa mga tao nagsusuporta sa amin palagi at walang hanggang pasasalamat po sa inyo. Kung wala po kayo, wala rin po kami di. Kaya hanggang sa muli guys, bye bye, let's go!